Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang babasahin ko ngayon ay mula sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga Tesalonica, chapter 4, verses 14. Naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay. Kaya naman naniniwala tayong bubuhayin din ng Diyos ang lahat ng namatay na nananalig kay Jesus upang isama sa Kanya ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Napili ko ang pagbasang ito dahil nung isang linggo tumambad sa aking palaala ang isang asawa ng isang kaibigan na humihingi ng tulong para sa panalangin ng kanyang asawa na biglang isinugod sa ospital. Sabi niya, "Kuya, biglaan ito. Sana ay pagdasal na magkaroon ng kagalingan." Kinabukasan, muling nag-message ang miyembro ng pamilya. Naroon na raw si Kuya. Naroon na, ibig sabihin ay pumanaw na, sumakabilang buhay na. Kaya ang aming biglaang pagdalo ay pagdalo ng pakikiramay dahil ang pamilyang ito ay aming kaibigan at palaging nagiging kabanding sa mga mahalagang birthday, sa mga celebration, at sila ang bigla naming nagiging bisita. Nang pumunta kami bilang mag-asawa sa lugar, tumambad sa nga sa amin na nakahiga na, wala nang buhay. Kaya nakakalungkot man ay ganun talaga ang buhay. Isang pagbati ng pakikiramay at pagbati ng pakikiisa.
Ang mahalaga sa akin dito ay pagpapahayag ng pakikinig sa gitna ng nangyari. Naglaan kami ng oras ng aking asawa sa pakikinig sa kwento ng kanyang naiwang asawa. At ibinuhos niya lahat ang kanyang mga karanasan, ang kanyang takot, ang kanyang saya, at ang kanyang agam-agam. Hindi daw niya alam kung ano ang mangyayari pagkatapos ng libing. Kaya ang mensaheng ito ay mensahe ng pakikiisa. Ito ang rurok ng paniniwala na mayroon tayong buhay na walang hanggan. At iyon ay kay Jesus. Mas malaki ang plano ng Diyos, mas malaki ang plano ng pagmamahal ng Diyos sa tao at gayon din sa namatay at namatayan. Kaya napakahalaga sa akin ng pakikiramay na may halong dasal, hindi lamang pakikinig, hindi lamang abuloy, kundi isang dasal na mayroong patungkol sa namatayan. Hindi lamang sa panahon na pagbisita, kundi kahit before, after ng pagbisita. Kaya ang isang pakikiramay ay isang kahalagahan ng panalangin. Kaya ang panalangin ko, Panginoon, pakinggan ang aming mga panalangin sa pagkabuhay ng iyong anak mula sa kamatayan. Pinagkalooban mo kami ng pananampalataya. Palakasin ang aming pag-asa na si Eduardo Enriquez ay makipabahagi sa muling pagkabuhay ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Salamat.